Welcome class! Kumusta kayo?
Morning, sir.
Parang inaantok pa kayo ha?
Puyat, sir.
Anyway, pagod.
Kaka-review.
Review.
Lambot ng unan.
<laughs> Sige, kaya mo yan. Anyway, ah ito na. Ito na yung ating pagkakataon. So, again, bawal mangopya ha. Alam nyo naman. Pag nangongopya, walang asenso sa buhay yan. Hindi nyo matutupad ang inyong mga pangarap.
Corny naman.
So, bawal mangopya. Anyway, okay? So, galingan guys at mag-ano na kayo. Magkakaroon na kayo ng examination, okay?
Okay, sir. Thank you, sir.
Huy, best friend ah, yung sinabi ko, uh, huwag kang magpapakopya kasi pag nataasan ka nila, malay mo, sila yung maging valedictorian tsaka nakasalalay dyan yung scholarship mo. Ha?
Alam mo, Bes, huwag kang mag-alala. Kaya-kaya ko yan. At saka, nag-review ko, kaya talagang makakapasa ako. Ikaw ba, nag-review ka?
Siyempre, nag-review ako, inulit-ulit ko pa, until now nga nagre-review ako. Diba? Basta, huwag kang papakopya, lalo na yung mga nasa likod. Uh, yung mga di pa pumapasok, laging nangungopia yun, kaya ingat ka.
Yung mga yan, di makakapasa yan dahil puro cutting yan eh.
Baka nga kasi mangopya sa'yo, diba? Gaganon yun, no?
Ay wala, hindi. Malapad naman yung katawan ko kaya hindi yan makakasilip.
Basta, ah, huwag kang magiging marupok, lalo na yung isa nating kaklase na malaki yung future. Lagi yun nangungopia.
Huwag mong alalahanin yun. Hindi yan makakakopya.
<clears throat> Excuse me. Upuan ko yan. Hindi ka bagay dyan. Small lang yung size mo. Sa dibdib nakabase kung saan nakaupo. Tabi, tabi, tabi. Hindi ako kasya dyan. <clears throat> Meron niyang shadow dyan.
Mukhang ah, malaki nga.
<clears throat> Ready for the exam, guys! Tagal naman na exam. O mga kabatang, mga kabrader, mga repa pips, kamusta kayo dyan?
Okay lang, ikaw lang inaasahan namin.
Yung mga twenty twenty nyo mamaya, ah.
Oo, kami bahala sa'yo mamaya.
Parang hindi ako makakapag focus nito.
Nagpa-full tank ako ngayon para marami akong pondo.
Palaban eh, no?
Nakasalalay sa'yo para, para makapasa kami.
May kuya, nunal mo mukhang matalino, ah. Marami ka bang ano dyan? Marami ka bang binaon?
Ay,
Binaon pala, binaon. Sorry, sorry. Mahilig kasi akong magbaon eh.
wala.
Kaya lang ngayon wala akong binaon yung brains ko. Nakapag-review ka?
Mm-mm.
Akala ko ikaw matalino dito.
Batang may laban. Relax lang kayo dyan, guys. Ay, naku, kuya. Hindi ako makapag-google. Nakita mo ba yung mga mundo sa Earth? Ano ba exam natin?
Mm-mm.
Math ba? Hindi ko kasi alam ilang bilang ng population sa mundo eh.
Ang, ang laki ng bilog, ano?
Oo, bilog na bilog. Explore the Google Earth.
Ang laki. Ang laki.
Yes. Nandito sa tabi mong pag-asa ng bayan.
Brad, may sagot ka ba?
Wala pa, wala akong naisip.
Si Rachel, Rachel. Wala sa
Siya yung matalino dito eh.
Rachel,
No.
bakit mo yung papel mo? Sabi ko, lakihan mo sagot mo. Hindi yung pangalan eh. Walang laman din.
Hindi ko...
Tubo din.
Hindi ko nga makita. Godel, ano ba? Lakayan mo naman yung sagot mo eh. Hindi ko na makita. Pangalan ko na lang nilakihan ko.
Ano ba naman yun? Laki-laki ng dibdib, walang naman utak.
Uy.
Uy, huwag na kayo mangopya sa akin. Buwisit kayo.
Joke lang, di ka na mabiro.
Pakopya naman, Godel. Ang damot mo naman. Laki ng salamin mo.
Uy, hindi mo ko madadaan sa mga ganyan-ganyan ha.
Bilisan mo na.
Masama yan.
Punitin ko yung papel mo dyan eh.
Rachel, lakihan mo na itong katabi mo.
Hmm?
Diyan ka na lang.
Ano ba naman yan? Nakita mo naman, ginagalit yung nunal eh. Ayaw mamansin eh.
Ano, valedictorian natin, gawa mo ng paraan.
Lagyan mo.
Babagsak tayo na.
Babagsak tayo ng pare-parehas.
Ang sama ng tingin, nilingon pa kayo. Kuya, pakopya naman ang sagot mo dyan.
Sandali nga lang. Laki-laki ng pangalan mo tapos wala kang sagot. Bakit naman ganun? At saka baka pwedeng ano, ah, medyo harangan mo yung harapan mo kasi nakakailang.
Kuya, dito ako kumukuha ng pag-asa. Sa dibdib makukuha ang dama. Nandito yung radar kung ano yung sagot eh. Bilisan mo na, baka dumating na si Pro. Huwag mo nagtakpan niya, huwag ka na magpakipot. Patingin nga.
Talaga? Ginamit mo?
Ayan na. Okay. Bakit yung sagot mo question mark o times two?
Yung ano na lang yung kopyahin mo kung ano yung may sagot.
Sandali. Ayan na. twenty-two, y.
Ayun, ayun, ayun.
Brad, parang ilang na ilang ka, Brad.
eight plus nine.
Parang mas malaki pa yung kaysa sa pangalan.
Lagyan ko na ng smiley para hindi. Magbalik ka naman ng isa para mas mataas ako sa'yo.
Bilisan mo na.
Ang hirap mo naman magpakopya.
Uy, tigilan mo nga yan.
Eh, andyan na nga yung sagot.
Masama yan. Tsaka uy, ikaw mag-isip-isip ka. Pag nawala yung scholarship mo, sige.
Uy, Godel, ang damot mo talaga. Intermitita ka. Hindi ko nga ma-search sa Google. Wala akong internet. Eh, palga talaga. Ano magpakopya. Patingin nga.
Wala din ako sagot. Hindi ko nga alam na math pala yung exam eh.
Maingay.
Ano ba naman yan? Ba't kasi nasa science ka, hindi ka makamove on. Laki ng salamin mo. Lapit mo naman yan, kuya, para makakopya naman ako.
Ah, iyan na nga. Ano ba naman itong nangyayari na to?
Pakipot pa, patagal-tagal pa.
Ayos na, ayos na.
Hindi na ako makakasagot niya kung laging
Ano ka ba? Yung prop nasa likod, ito yung pantakip ko.
Ayun, konti na lang.
Oh, ayan na.
Ayun, yun, yun, yun.
Kala mo, Godel, makakapakinabang ka sa pinaghirapan ko. Hindi ko dinibdib yan para i-share ko sa'yo.
Okay na ako, na-picture ko na yan.
Hindi bawal mag-cellphone. Uy, wag ka na sumilip sa dedeng ko. Tapos na. Kaya tapos na.
Ayos na, ayos na.
Okay na, okay.
O, di ba malaking pakinabang? Lahat ng malalaki napapakinabangan.
Ginamit mo talaga, ah.
Yung katabi natin, malaki salamin, pero walang pakinabang. Bilisan mo na.
Okay na, okay na, okay na.
Bigyan niyo akong twenty mamaya, ah.
Oo,
Nangawit yung ano ko sa performance ko.
Tayo sa ano?
Nagmali ka ba ng isa dyan para mas mataas ako sa'yo?
madaming mali dyan.
Good morning, class.
Good morning, sir.
Morning, sir.
Sir. May good news ako sa'yo.
Yes, sir. Ano yan?
Ito na ang good news dahil natapos yung midterm examination, kayong tatlo, pasang-awa, pasok. Diba? O, wala ba kayong ano, kaway dyan? Oh.
Yan.
At ito pa ang good news.
Okay, sir.
Si Gretchen, top one.
Yo! Galing, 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 galing.
Anong nangyari sa'yo, Godel at Alvin?
Parang diskumpiyado na palo.
Lagi naman kayo ang naghahabulan sa top one, di ba? So, anyway, meron pa naman final examination, so alam niyo na kung paano gawin. Anyway, congratulations sa inyo and good luck sa inyong final examination, okay?
Yes, sir.
Sige, see you on finals.
Okay, sir. Thank you. Ay,
Ay, thank you ha. Ay, pinagbawalan mo ha.
Bonus ah, bonus ah.
oo kami.
Gretchen, tara.
No.
Dahil pinakopya mo kami, libre ka na namin. Sagot na namin fishball.
Huli ka na lahat ng balls gusto ko ah.
Pakainin ka namin. Tara.
Oo, okay, ha.
Pati hotdog sama niyo na.
Basta sa sa finals, ha.
Uy, thank you brother ah. Uy, bonus ko ah.
Oo. Sige.
Best friend, ano nangyari?
Eh, paano ba naman kasi? Eh, halos eh, ingudngud, ingudngud na sa akin yung dibdib eh. Tapos, yung pala, kinukuha niya na yung mga sagot ko.
Diyos ko naman, ano, hallucinate, ganyan.
Pasensya ka na. Eh, nabablocking kasi yung... Uh, ay, nako, ewan ko.
Paano ka na niyan ngayon? Lalo na ikaw tong valedictorian.
Basta, babawi ako. Babawi ako, huwag kang mag-alala.
Next time ha, huwag kang magpapakopya.
Gag- gagawa ako ng paraan, huwag kang mag-alala.
Next time ha, huwag ka na magpapakopya kasi sinabihan na nga tayo ng teacher eh, nagpakopya ka pa rin, naging marupok ka pa.
Oo, next time di na ako magpapakopya. Alam ko na yung gagawin, huwag kang mag-alala.
Di maganda yung ginagawa niyo.
Good afternoon, class.
Good afternoon, sir.
Kumusta kayo?
Good afternoon, sir.
Ganyan po.
Anyway, final examination ngayon. Alam nyo na, pag final examination, kailangan papasa, ha? Gretchen, alam mo na.
Basic.
So, basic. Anyway, final examination na. So, pasa na lang ang papel sa kabila.
Ako na muna, sir, para masagutan ko.
Oh. Okay.
Basic mga
Oh.
May opinion ka pa.
Friend, alam mo na.
Okay, so babalikan ko kayo. At siguraduhin papasa kayo itong tatlo kayo, ha?
Yes, sir.
At pasang-awa kayo.
Nag-aral kami, sir.
Sure yan, sir.
Okay, babalik ako.
Uy, classmate. Sa'yo nakasalalay ang pagpasa natin, ha.
Oo, hindi kami nakapag-aral talaga eh.
Gamitan mo na yung pinagbabawal na teknik.
Ano ba yun? Malaki kinabukasan natin dito sa katabi natin. Top one nga ako last time, di ba? Saka last examination.
Oo, galing mo ha. Kami bahala sa'yo. Ako.
Bonus ko ngayon, hindi na ako pwede sa twenty, ah.
Yeah, alaga namin.
Oo, oo, gimmick tayo.
Nangungopia ka pa, Judel. Huwag kang ganyan, Judel.
Ikaw kayo nga yung nangungopia. Sumbong ko kayo kay sir eh.
Sumbongera ka, wala maniniwala sa'yo. Top one ako.
Oo, oh, hayaan mo na yan.
Ay, patingin naman.
Eto.
Sure na sure na ako.
Uy, best friend.
Ayan na, ayan na.
Lapit mo na. Sagutan mo na nga rin para di ako mapagod.
Ang lalaki naman nito. Anong klaseng sulat to?
Sagutan mo yung papel. Sagutan mo na para nagda-drawing na lang ako. Favorite ko kasi mag-drawing.
Oh, wala pa ba?
Ano? Lapit na.
Bilisan mo naman dyan.
Ginawa ko ng secretary para wala akong effort.
Baka mahulog yung ano, ha?
Ayan na, sinagutan na para sa inyo. Wala ako, hindi ko na kailangan magsulat. Basic na sa akin yan.
Ano mo, ah? Sinagutan na niya.
Siya pinagsulat ko. Akin na, bilisan mo na.
Ay, ay. Ah, sir.
Class, ano yan?
Ah, wala po, sir.
Bakit siya dalawa yung papel?
Gusto mo pa? Oh, bigyan kita ng isa.
Sagutan mo rin to.
Sino pa gusto ng papel?
Huwag na, sir.
Yung tatlo, wala, ayaw.
No
Sure na kami.
Sige, sige.
need, sir.
Babalikan ko kayo, ha?
Yes, sir.
Sagutan mo na rin to.
Saan ang sagot sa number ten?
Nandito pa, tinatrabaho ko pa, binibilog-bilog ko to eh.
Hmm, yan na.
Meron, meron na ba?
Bilis, bilis. Lapit ng oras. Ayan na.
Ayan, para makita niyo yung liwanag. Na mga papala sa inyo. Ayan na.
Padating na si Kalbo.
Bilisan mo.
Sino ang mata ko? Sino kalbo rin? Professor natin?
Naubo yung note pa.
Kaya nga, inuubo na nga yung professor natin.
Good afternoon, class.
Good afternoon, sir.
Afternoon, sir.
Nako, ito na. Final examination, nandito na yung result nyo. Okay?
Matik yan.
Yes!
Sure na sure na.
<coughs> Anyway, congratulations. Nagbabalik ang ating top one ngayon. Si Godel at saka si Alvin.
M M.
Ah!
Ano yun?
Okay sila ang ating top one ngayon, pero ito ang bad news. Guys, ano nangyari sa inyong apat?
Sir, baka malabo lang mata mo, sir.
Oh, sir, para check sir.
Kalbo, zero.
Ano kape?
Kayong apat, zero kamo. Ano nangyari sa inyo?
Sino ka mo? Ewan ko, sir, baka mali lang yung check nyo.
Baka nanlabo yung mata,
Pakiulit lang.
Ay, ikaw na, wala, wala kang ano.
liliwanag ang buhay sa sagot.
Ano nangyari?
Sinabotahe pa yung kinopyahan mo.
Paano sa tayo sa pinagsekretary ko? Pinag... Uy, pinagsulat pa kita. Sir, eh, pinagsalot ko siya ng sagot ko eh.
Ay, mali nga yun.
Nadulas ako.
Naisama tayo.
Mali yan. Hindi tama yung ginagawa nyo.
Papahamak tayo ng sinasabi mo yan.
Anyway, tapos na ang examination.
Ang tayo niyo.
Bahala na sa inyo ang guidance counselor. Kayo mismo ang nagsasalita na nangungukopya talaga kayo.
Sir, baka... Sir!
May nunal pa.
Okay?
Itong nunal niyo to.
Wala na pag-usapan. Anyway, si guidance counselor
Sir, baka
Sir!
na ang bahala sa inyo.
pwedeng kuha na lang ulit kami, sir. Retake na
Wala na,
Sir, baka pwede
lang kami.
zero.
Ma mapag
mag-special project, sir.
Final examination na to.
Sir, masisira yung malaking future ko,
mapapagalitan.
Final examination na to, okay?
sir!
Bahala na kayo.
Malaking future.
Sir!
Okay?
Mawawalan ako allowance, sir.
O yun, nunal mo, tutupiin ko sa lima yan.
Eh, no, social worker.
Ang ano mo kasi?
Dibdiban ko to para matauhan.
Mangungopia ka na lang.
Ay!
Good afternoon, everyone.
Ay, ma'am.
Good afternoon, ma'am.
Good afternoon, ma'am.
Ikaw, Gretchen, at kayong apat, at kayong tatlo dyan sa likod, at saka si Gretchen.
Yes. Yes, ma'am.
Nabalitaan namin yung anong pinaggagawa ninyo dito sa school, ang pangungopia nyo, at hindi yun katanggap-tanggap sa school na to.
Mali yung balita, ma'am.
Maya-maya,
Tama yun, ma'am.
pumunta kayo dun sa office, pinatawag ko na rin ang inyong mga magulang. Mamaya, hindi yan katanggap-tanggap. Okay? Punta kayo mamaya sa office, pinatawag ko yung mga magulang niyo.
Grabe, dinadaga na yung dibdib ko. Pupunta yung mga parents natin. Sinira mo yung malaking kinabukasan namin.